Actually, sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And I, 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 I ako'y nagtataka, bakit uh, I, did I uh, mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon, nabanggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng pulis, na Caloocan, na ngayon nakakulong, sir, yung tatay ni Kian mismo, sir, tingnan mo yung mukha. Na, nauubos na yung uh, ngipin, naubos na yung uh, gums sa kakagamit ng droga. User yung tatay.
Magandang umaga po, Ginoong Tagapangulo, sa lahat po ng uh, miyembro ng Blue Ribbon Committee at sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng napaslang na labimpitong taong gulang noong August sixteen, twenty seventeen. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, Ginoong Tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga pulis sa kanilang report ay bumunot ng barel, lumaban si Kian De Los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nanlaban at pinatay, intensyon ng pinatay ng mga pulis. Mga ilang araw, Ginoong Tagapangulo, habang nakaburol ang aking pamangkin, naglabas po ng kasinungalingang statement ang pamunuan po ng P N P. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po doon sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian De Los Santos bilang tagapagbenta nito. Ginoong Tagapangulo, totoo po, kilala ho kami sa aming lugar, pero hindi po konektado sa illegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Jehovah na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Jehovah. Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginoong Tagapangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ako sa trabaho, Ginoong Tagapangulo, dahil sa maling akusasyong ito. May mga magulang ho ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon, na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Eh, ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? Tinanggal ho ako sa trabaho.
Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa national T V na kami po ay identified bilang tagabenta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil ho dyan, ang aking kapatid ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa W P P. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ay tiyuhin eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, Ginoong Tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero naririto po ako ngayon bilang kinatawan po ng program Paghilom bilang field coordinator. Sa aming pong programa, Ginoong Tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila, Ginoong Tagapangulo, ay pinatay, pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan na dapat po sana, sang ayon sa batas, sabi sa Quadcom, na kapag ka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na imbestigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ay doon idepensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, Ginoong Tagapangulo, na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa na sampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma, na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan, Ginoong Tagapangulo, sa mga pampublikong dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nakalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag-i-expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito po ay ine-exhume namin. Dinadala ho namin kay Doctor Fortun. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na ho rito, Ginoong Tagapangulo, Your Honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian DeLos Santos, inexhume ho namin yun eh. Tapos po, dinala kay Doctor Fortun. Akala ho namin, eh, okay na eh, naimbestigahan na ho eh. Pero may bala pa po. At ito po ay on record, maaari po nating tanungin si Doctor Fortun sa kanyang mga natuklasan. Ginoong Tagapangulo, ako po bilang kinatawan ng aming pamilya, ng aking kapatid, nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na komiting ito.
Ano bang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating tagapangulo? Dismayado po ang kapatid ko, Ginoong Tagapangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Ginoong Tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. E tila maila pa rin po yata sa amin ang hustisya. Nanalo ho kami sa R T C. May gawad po na danyos, hindi pa ho namin nakakuha ito, Ginoong Tagapangulo. Ang kapatid ko ho ngayon, na-stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, Ginoong Tagapangulo, at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program Paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng three hundred twelve na mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ho sila nanlaban, Ginoong Tagapangulo. Ako po mismo ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, yung pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na Jehovah's Witnesses noon.
One, one minute, one minute, sir. Tuloy, go ahead.
Yes, sir. Na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, ah, buti nga, namatay yung tao ngayon, napakasalbahe niyan eh. Pero kapag ka namatay po ang isang tao, sasabihin, sayang, nakakapanghinayang, napakabuting tao niyan, tumutulong. Marahil ito po ang naobserbahan ng ating mga media na naririto, na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, Ginoong Tagapangulo, sa karakter ni Kian DeLos Santos. Hindi ho siya. Wala ho siya sa listahan. Hindi po siya, Ginoong Tagapangulo, nagbebenta ng droga. Inosente po at nag-aaral po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya. Nasa ibang bansa ang aking hipag upang mangibang bayan, O F W po, para maglaan ng pangangailangan.
Thank you. Thank you.
Oh, nung namatay si Kian, ako po'y galit na galit talaga. Sino bang maniwala na bata nagtutulak ng droga, pinatay? Eh, ako may anak rin ako. Kung mangyari yun sa anak ko, galit na galit ako, Mister Chair.
Tama.
Kaya ako, I, I, I tried my best talaga na yung kaso na yan, kasi bata eh, binaril. So kailangan managot talagang gumawa niyan. Pero meron akong nasabi, if I can fully remember. Sinabi ko, nung tinanong ko yung mga nakabaril kay Kian, "Sir, ang explanation na sa akin, kaya nangyari yun, sir, dahil yung uh, meron kaming nahuli na po, sir, na Isa dyan sa Caloocan, at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan ng kanyang droga. Tapos, ang sabi ng tung, nung uh, pusher na nahuli namin, sir, yung droga nung tumboy na yan, masyado siyang, uh, masyadong madiskarte, hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan doon sa tindahan ni Kian, kung saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang. Eh si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yon. Basta iiwan lang doon. Kung si, si Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung droga galing sa yung suspect na pusher na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko, bakit nyo binaril? Oh, wala, hindi na nila masagot. Hindi na masagot. Pero actually, sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And I, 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 I ako'y nagtataka, bakit uh, I, did I uh, mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon, nabanggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng pulis na Caloocan, na ngayon nakakulong, sir, yung tatay ni Kian mismo, sir, tingnan mo yung mukha. Na, nauubos na yung uh, ngipin, nauubos na yung uh, gums sa kakagamit ng droga. User yung tatay. Kaya ang tanong ko nga, bakit hindi ang tatay pumunta dito? Bakit yung uncle ang uh, nagreklamo? Yun ang sabi sa akin ng pulis. What can I do? I received that information. Sir, tingnan mo, interview yung tatay ni Kian. Tingnan mo yung mukha. Tunaw na tunaw yung panga. Tunaw, tunaw na tunaw yung ngipin. User yan, sir. Sabi sa akin ng uh, uh, police operative, operative ng Caloocan. So, shinare ko lang rin sa media. Dahil kitang-kita naman kung uh, tingnan mo. Kaya nga, bakit na-involve yung uh, uncle? I, I don't think, I, I'm not sure. Uh, please uh, refresh me my memory kung nabanggit ko yung pangalan of Mister Juan Randy de Los Santos as involved in drugs. I cannot remember, Mister Chair. I just hope uh, this uh, body can be enlightened. Dahil uh, uh, that's why I, I insisted to, to, to respond, Mister Chair. Although ayaw mo akong uh, i-interpellate yung ating witness, but anyway, uh, if that is the ground rules of this committee, I, I submit, Mister Chair. Thank you.
Salamat po, Chairman. Ah, gusto ko lamang pong ah, patunayan, unang-una, na ang mga Jehovah's Witness po ay non-political. Never silang ah, na-involve sa politika. Opo. Ah, pangalawa po, naiintindihan ko po kayo. Nararamdaman ko po yung nararamdaman po ninyo dahil ang kapatid ko po, ah, once upon a time, eh, napag Napatay din po. At siya din po ay ah, binansagan na Carnap King. So naiintindihan ko po, ah, nararamdaman ko po ang sakit dahil nung nangyari po ito, ako po ay napakabata pa nung pinatay yung aking kapatid at sinabing siya ay Carnap King. Siya po ay ganun din, ah, summary execution din po. Kaya naintindihan ko po kayo at ah, nakikiisa po ako sa inyo. Maraming salamat po. Maraming